Israel at Amerika. Bakit nga ba galit na galit ang Iran at ibang mga Islamic na mga bansa sa Israel at Amerika?
Remember, Iran calls Israel the small Satan. It calls America the great Satan.
Sa video na ito ay aalamin natin kung bakit tinatawag ng Iran ang Israel na Small Satan at Great Satan naman ang Amerika. Ang Supreme Leader ng Iran ay naniniwala sa end-time Islamic prophecy na kung hindi nila wawasakin ang Israel ay hindi darating ang hinihintay nila na Mahdi, ang kanilang Islamic Savior or the Guided One.
سید ما، مولای ما، دعا کن برای ما. صاحب ما تویی، صاحب این کشور تویی، صاحب این انقلاب تویی. با قدرت هم ادامه خواهیم داد.
Naniniwala sila na sa paglikha ng kaguluhan ay maghahatid ito sa pagpapakita ng Mahdi. Ang kaguluhang ito ay nakasulat din sa Biblia na kapag nakita ninyo ang Jerusalem na napapalibutan ng kalaban, malapit na ang pagkawasak nito. Nagtutugma din ito sa propesiya ng Islam. Sahih al-Bukhari 29:26. Ang sugo ng Diyos ay nagsabi, ang araw ng paghuhukom ay hindi magaganap hanggat hindi kayo nakikipaglaban sa mga Hudyo. At ang bato na pagtataguan ng isang Hudyo ay magsasabi, "O Muslim, may isang Hudyo na nagtatago sa likod ko, kaya patayin mo siya." Kung mapapansin ninyo ang mga kulay ng mga bandila ng mga Islamic na bansa, parehas ito sa mga kulay ng apat na mangangabayo ng Apocalypse. Maaaring ang mga Islamic na mga bansa na ito ang gagamitin ng Diyos upang hatulan ng sanlibutan. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang kasalanan ng Israel at ng Amerika kung bakit siya paparusahan ng Diyos. Alam natin na ang Israel ay ang bansang pinili ng Diyos, at dahil siya ang bansang pinili ng Diyos, siya din ang unang paparusahan ng Diyos kung siya ay magkakasala. Judgment begins in the house of God. Noong June 13 ay inatake ng Iran ang Israel. Ito din mismo ang araw na nakatakdang i-celebrate ng Israel ang kanilang kasalanan at pride. Ibinabalik nila ang Sodoma at Gomora, kaya umulan ng apoy sa Israel at pinarusahan sila ng Diyos. At sa buong Middle East, ang Israel lang ang nangahas na gumawa ng ganitong kasuklam-suklam na kasalanan, ang pinakabansa pa na pinili ng Diyos. At sino naman ang pasimuno ng kasuklam-suklam na kasalanang ito? Wala nang iba kundi ang Amerika.
And finally tonight, Pride across America. The celebration keeps growing. The first Pride marches were held at the end of June in 1970. Thousands of LGBTQ People gathered in New York, Los Angeles, and Chicago to commemorate the Stonewall Uprising. Since then, the LGBTQ plus community and its supporters have continued to gather in June to celebrate Pride.
Nag-umpisa ito sa Amerika, ang dakilang Babylonia, ang nagpapainom sa lahat ng bansa ng alak ng kanyang kahalayan. So bakit nga ba tinatawag ng Iran ang Amerika na dakilang Satanas? Ang Amerika ang nangungunang tagapagsulong ng kasalanan at imoralidad sa buong mundo. Mula sa Hollywood, mga bastos na pelikula, mga satanic na musika at pornografiya ay sila ang nangunguna. Sa Pahayag 17:5, ito ang babala ng Diyos. Isang misteryo, dakilang Babylonia, ina ng lahat ng mga prostitute at lahat ng kahalayan sa lupa. At kung titignan mo ngayon, parang ang Amerika ang tumutupad ng propesiyang iyan. Ito ang katotohanan na ayaw ipagkalat ng mundo. Amerika ang pangunahing gumagawa at nagpapalaganap ng pornografiya. Mahigit na 60% ng porn websites ay nakabase o pinapatakbo mula sa Amerika. Ito ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit Great Satan ang Amerika at naimpluwensyahan nito ang Israel. Kahit hindi tayo agree sa theology ng Iran, makikita natin na valid ang ilan sa mga kritisismo nito sa Amerika.
Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion.
Jeremiah 25:30. Now prophesy all these things and say to them, the Lord will roar against his own land from his dwelling place in heaven. He will shout against everyone on earth. His cry of judgment will reach the ends of the earth, for the Lord will bring his case against all nations. Ang Operation Rising Lion ay ang katuparan ng bersikulo na ito. Ang Panginoon ay sisigaw laban sa kanyang sariling bayan. Bakit sisigaw ang Panginoon laban sa sarili niyang bayan? Dahil sa kasalanan. Noong June 13, ang Israel ay nakatakdang mag-celebrate ng kasuklam-suklam na kasalanan. Ang Pride Parade ay magaganap sana noong June 13, 1 p.m. Ngunit noong June 13, around 3 a.m., inilunsad ng Israel ang Operation Rising Lion na kung saan inatake ng Israel ang mga nuclear facilities ng Iran. Ito ang pagsigaw ng Panginoon laban sa sarili niyang bayan. Bakit? Dahil gagawa ito ng kasuklam-suklam na kasalanan. Kaya na-cancel ang kanilang pag-celebrate ng kasalanan dahil sa banta ng paghihiganti ng Iran. At kinagabihan, dito na umulan ng apoy sa Tel Aviv, ang pinakalungsod na nakatakdang mag-celebrate ng kasuklam-suklam na kasalanan.
Ngayon, ito namang verse 31 ang susunod na mangyayari. Ang Panginoon ay sisigaw laban sa lahat ng nasa lupa. Ang kanyang sigaw ng paghatol ay aabot sa dulo ng mundo, sapagkat dadalhin ng Panginoon ang kanyang kaso laban sa lahat ng bansa. Sa verse 27 to 28, ang Panginoon ay nakatakdang parusahan ang lahat ng bansa. Pero bago niya parusahan ang lahat ng bansa, syempre ay paparusahan muna niya ang sarili niyang bayan. Sa verse 29, ang una niyang paparusahan ay ang Jerusalem, ang Israel, ang lungsod na nagdadala ng kanyang pangalan. Kailan pinarusahan ng Israel? October 7, 2023. Nasa 370 plus ang namatay sa araw na ito. Ano ang kanilang kasalanan? Sa isang music festival, nag-set up sila ng idol ni Buddha. Ito ay kasuklam-suklam sa harapan ng banal na Diyos ng Israel. Ginawa nila ito sa mismong araw ng pista ng mga tolda, isang banal na araw na dapat ay para sa pagsamba at kabanalan. Pero imbis na lumuhod sa Diyos, sila ay sumayaw sa harap ng kasalanan. So ito ang dahilan kung bakit sila naparusahan. Kaya ang lahat ng bansa na gumagawa ng kasuklam-suklam ay siguradong mapaparusahan. So itong verse 29 ay naganap noong October 7, 2023. At itong verse 30 naman ay naganap nitong June 13, 2025. At ang susunod na magaganap ay ang verse 31. Ang Panginoon ay sisigaw laban sa lahat ng nasa lupa. Ang kanyang sigaw ng paghatol ay aabot sa dulo ng mundo, sapagkat dadalhin ng Panginoon ang kanyang kaso laban sa lahat ng bansa. Ang tanong ngayon, kailan ito mangyayari? Yan ang hindi natin alam. All the nations, people, languages, and kings. O Taiwan, blessed be the name of the Almighty One, who was and is and is to come. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, says the Lord God. The great day of the Lord is near. It is coming quickly. This day is a day of anger, a day of terror and torment, a day of destruction and distress, a day of darkness and gloominess. I will bring distress on mankind. They will walk like the blind, for they have sinned against the Lord. Their blood will be poured out like dust, and their flesh like garbage. Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Your money will not save you on the day of the Lord's Anger, for the whole land shall be consumed by the fire of his jealousy. O nations, gather together before the judgment begins. Repent and humble yourselves before the time is over. Seek the Lord, all of you who are humble. Follow his commandments. Do what is right. Walk in humility. Perhaps the Lord will protect you from his anger on that day of destruction. Taiwan, follow Jesus. The King is coming.